Magandang araw sa inyo mga kapogi. Nanguha pala kami dito ng lensa na kung tawagin dito sa Bicol. At kumuha na din ng nito para gagawin naming basket. At nagluto ng kaloko pang merienda. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Hapon na pala ito mga kapogi. Pagkatapos namin mag-asikaso doon sa aming taniman, ay naisipan namin ni Biyenan na kumuha ng linsa para lutuin at gawing pangmerienda kinabukasan. Pinuntahan muna namin ang dating niyang taniman at nadaanan namin ang pinagtatambakan ng niyog dito sa bundok. At dito rin sila nagagatong pag nagkukupra sila dito ng niyog. Kumuha lang siya dito ng lagayan para sa aming kukuning linsa. At dumiretso na kami doon sa aming pupuntahan. Medyo matarik itong aming dinadaanan dito mga kapogi. At dito din dumadaan yung mga naghahakot ng niyog kapag nagkakaanggot sila dito sa bundok. Buti na lang pagdating namin dito ay may nakita na kagad kami linsa sa area na ito. Kagad naman itong binubunot ni Biyenan para makita kung marami itong laman. Pagkuha niya dito ng isa ay nabali pa itong dulo. Kaya hinukay niya pa ito para makuha itong laman ng linsa. At pagbunot niya ay malaki pa pala itong natira. Kaya akin naman kagad itong inabot para mailagay na ito sa lagayan. Habang naghahanap si Biyenan doon sa ibang area, sakto din ay may nakita ako ditong puno ng linsa na malalaki ang laman. At nung sakto na itong aming nakuha ay kagad naman kaming umuwi at bumaba ng bundok para magpahinga. Pag-akyat namin dito sa bundok kinaumagahan ay umalis kami dito sa kubo para manguha ng nito. Dami kasi nagre-request sa comment section para matibay at pangmatagalan ang paggawa ko ng mga basket. Dapat daw yung mga matibay na mga materyales na aking gagamitin. Kaya naisipan kong nito na lang yung aming kukunin. Ito yung madaling mahanap malapit sa kubo namin. At kadalasan mo itong makikita dito sa mga masukal na lugar. At ang kinukuha lang namin dito ay yung malaki na ang katawan at maitim na ang kulay. At habang naglalakad kami dito ay nililinis ni Biyenan yung mga dating daanan na hinarangan na ng kawayan dahil sa dumaan na Bagyong Kristine, yung mga daanan dito ay natatabunan. At patuloy lang kami dito sa pagkuha ng nito sa area na ito. Dito sa area na ito ay paisa-isa lang na puno ang aming nakikita dito. May alam sana si Biyenan na maraming pagkukunan sana nito, kaso malayo na yun mga kapogi at hindi na namin yun pinuntahan. Okay naman dito sa area na ito. Kahit paano ay mayroon pa rin kami nakukuha. Kailangan mo lang talaga ng tiyaga sa paghahanap nito. Minsan ay mahirap pa itong makuha dahil kadalasan ay nakapulupot pa ito sa mga balagon at mga sanga ng kahoy. Sa di katagalan, ganito na kadami yung aming nakuhang nito. Hindi naman kami nagtagal dito. Nanguha lang kami na sakto lang sa gagawin naming basket. At nung naglakad na kami pauwi dito ay may nakita dito si Biyenan na bunga ng langka. Dahil hindi pa ito sira ay kagad niya naman itong kinuha at ako na din nagdala papunta sa aming kubo. At may nakita kami ditong bahay ng tabubuan na kung tawagin naman dito sa Bicol. Kapag ginambala mo ito, siguradong matulin ang iyong pagtakbo. At nakarating na kami dito sa aming kubo at medyo mataas na ang araw dito. At paglapag ko ng aking mga dala ay binuksan ko na kaagad ang pintana at ang pinto. Kaagad naman dito naggatong ang aking asawa at sa loob na lang muna kami ng kubo magluluto dahil wala nang silong yung tinatambayan natin dito sa labas ng kubo. Dahil sa Bagyong Kristine naputol na ang mga sanga nitong puno kaya mainit na at malinsangan kung doon pa tayo magluluto. At may natira pa kami ditong puso ng saging na kinuha ko pa ito nung nakaraang araw.
At sinama ko na dito sa lagayan itong nakuha namin langka. Sinabit ko talaga ito para hindi ngat-ngatin ang alaga nating daga. Pinaypayan ko naman itong ginatong na uling para mabilis kumulo itong nakasalang naming takuri. Habang nagbabalat naman ng linsa itong aking asawa dahil magluluto kami dito ng kaluko mga kapugi. At kumuha lang ako dito ng isang buko na medyo matured na o tinatawag namin dito na lukadon. At pinuwisto ko muna dito para buksan at malaman kung tama ba itong aking nakuha. At pagbukas ko ay sakto naman ay matigas na itong laman dahil medyo uhaw tayo dito sa kakalakad natin kanina ay uminom muna tayo dito ng sabaw ng buko. At hindi ko naman inubos ito kaya akin na lang muna itong dinala papunta sa aming kubo at baka gusto ring uminom itong aking asawa. At hindi nga ako nagkamali, sobrang uhaw na rin ito dahil siya yung nagbibideo sa pagkuha namin na nito kanina. Pagkatapos ng balatan itong linsa ay kaagad niya naman itong kinudkod itong gitna dahil lalagyan niya ito ng palaman mga kapugi. Habang busy dito ang aking asawa sa pag-asikaso ng pangmerienda, ako naman ay naghuhugas ng plato at ng kaldero para gagamitin namin mamaya sa pagluluto. Maya't maya ay tinawag kami dito ni Bianan at ipakita yung mga nakuha niyang mga bunga doon sa kanyang taniman at tinabi niya na lang muna ito para dadalhin na lang namin pagbaba mamaya ng bundok. Yung mga gulay na nakasabit dito sa aming kubo ay lulutuin namin yan pag nandito kami sa itaas ng bundok. At nung natapos na sa pagkudkod ng linsa itong aking asawa, biniyak ko naman kagad itong bunga ng niyog na kinuha ko kanina para maibigay na sa kanya at makuha na rin itong mga laman. Isa ito sa ingredients na paggawa natin ng kaluko mga kapogi at napakadali lang naman itong lutuin. Isa din itong paboritong pangmerienda ng mga taga Bicol. Yung kinudkod natin na laman ng linsa kanina ay ihahalo natin ito sa laman ng buko. Lagyan kaagad ng asukal na sakto lang sa iyong timpla at nakadepende na lang yan sa iyong panlasa. At ihalo-halo na lang ito na maigi para magsama na lahat ang mga rekado. Pagkatapos mong haluin ay ipapalaman mo na kaagad ito sa kinudkod mong linsa kanina. Maglagay ka lang ng sakto na kumasya lang doon sa ipapalaman mo. Pagkatapos ay takpan mo na kaagad ito ng kapares na hiniwa mong linsa kanina. Diba sobrang napakadali lang gawin mga kapugi. At ilalagay mo na kaagad ito sa kaldero. Ulitin mo lang ang procedure sa paglagay hanggang sa maubos na lahat ang mga ito. At ayusin mo lang ang paglagay mo dito sa kaldero para kapag naluto na ito mamaya ay hindi kaagad ito madurog at masira. Kunti lang din yung niluto namin dito, nasakto lang sa aming tatlo. At nagsabaw na kami dito ng gata. Pagkatapos ay tinakpan na kaagad ito para maisalang na at inilagay na kaagad ito ng aking asawa. Maya't maya ay amin na itong binuksan para matingnan kung okay na itong aming nilutong kaluko. Itong medyo malabnaw pa itong ating gata ay pinakuluan pa namin ito ng ilang minuto. Sa pagbukas namin ulit at kumunti na itong sabaw, sa pagtusok pa lang ng kutsara alam mo nang okay na, kaya inalis na ito ng aking asawa sa pagkakasalang. Kaluko ang tawag namin dito sa Bicol mga kapugi. Di ko alam kung niluluto nyo rin ba ito o kung anong tawag nyo dito sa inyo. Please mag-comment po kayo kung saan nakabot itong aking video at kung nakatikim rin kayo ng ganitong luto. Masarap din ito pang partner sa kape mga kapugi at nakadepende na rin sa inyo kung lagyan nyo pa ng asukal o hindi na. So paano mga kapugi, merienda po tayo.
Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Shoutout nga pala kay James Pontevedra, watching from Manila, kay Marvin Liagas Pilgan, kay Ding Muding, kay Edison Lawas Juanerio, watching from Gumaca, Quezon, kay Ami Esguera, watching from Nueva Ecija, kay Jason Berso, watching from San Jose del Monte, Bulacan, kay Richard Maghinay, watching from Dasma, Cavite, kay Dato CM Otto, watching from Cotabato City, kay Joan de la Cruz, watching from Baguio City, Ronel Oniboy, watching from Isabela Angadanan, kay Bibinisa Ranasia Nabaha, watching from Imus, Cavite, kay Mario Flora Liaban Sr., kay Auntie Milay Kilya, na taga Kundanling Isulan Sultan Kudarat, kay Noemi Concepcion Silencio, sa Family Concepcion at sa Family Silencio, na taga Bulan Sorsogon. At yun lamang po mga kapogi, maraming salamat.